Number 1, mahal ka niya. Kaya kapag sinabi niyang mahal ka niya, mahal ka talaga niya. Hindi mo kailangan ng reason kung bakit mahal ka niya. Yun kasi ang nararamdaman niya. Number 2, hindi siya makahanap ng katulad mo. Marami na siyang nakilalang tao, pero wala pa rin siyang makitang katulad mo, kagaya ng ipinapakita at ipinaparamdam mo sa kanya. Number 3, ayaw niyang maghanap ng bago. Gusto niya, ikaw lang at ikaw lang. Ayaw niyang magsimula ulit. Gusto niyang ipagpatuloy ang pagmamahalan ninyo kasama ka hanggang dulo. Number 4, sa'yo lang siya nagiging masaya. Lahat ng gawin mo, kasama mo man siya o hindi, napapasaya mo siya. Nagiging masaya ang buhay niya nang dahil sa'yo. At wala na siyang sayang hahanapin pa bukod sa sayang nararamdaman niya dahil sa'yo. At last but not the least, number 5, gusto niyang ikaw lang ang makasama habang buhay. Gusto niyang makasama ka sa lahat ng pagkakataon. Yung tipong kapag umaga, iminulat ang kanyang mata, ikaw ang gustong makita, makatabi at makasama. Sa'yo niya gustong bumuo ng pamilya. Kaya ibibigay niya lahat, makasama ka lang hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tandaan mo yan. God bless.
Bakit nga ba big deal sa atin ang salitang forever? May naset na bang amount of time required para masabing nasa forever ka na? O may certain point of saturation ang isang relasyon? Kasi kung iisipin natin, lahat ng bagay sa mundo may ending. Iba-iba man sila ng paraan pero lahat sila natatapos. So bakit nga ba big deal sa atin ang forever? Huwag kasi nating gawing lugar ang forever na kinakailangan mong hanapin at marating. Kasi kung ang forever ay isang destinasyon na kailangan mong marating, mas pinapatunayan lang yung hypothesis na wala talagang forever. Kasi kung nandun ka na mismo sa lugar na yon, tapos na, tapos na yung paghahanap mo ng forever. Kasi para sa akin, ang forever ay isang pagwawangis ng lugar na kapag naramdaman mo yung wagas at tunay na kaligayahan, dun mo lang siya natagpuan.
Unang sign ay kapag ang lalaki ay maraming babae. Tama yung pagkakarinig ninyo mga kabig boss. Maraming babaeng iniiwasan para sa isang babaeng kanyang iniingatan. Sigurado ako na pang forever na siya. Kasi sobrang loyal niya sa'yo. Yung minamahal ka na kahit hindi siya mangako, alam niya yung katagang matutong makontento, maging totoo at tapat sa'yo. Yung tipong mas gugustuhin niya pang magalit ka kaysa magsinungaling sa'yo, yun ang unang sign na pang forever na siya sa'yo. Pangalawang sign, mas gusto niyang maging malungkot. Tama, mas pinipili niyang masaktan, malungkot o mahirapan, wag lang na ikaw na babaeng kanyang minamahal. Na kahit hindi siya yung tipong wagas kung magpakilig, pero wagas siya kung umibig. Dahil mas gusto niyang pangitiin at pasayahin ka kaysa sa sarili niya. Na kahit hindi mo siya ipagsigawan sa mundo, higit kanyang pinapahalagahan. In short, ito yung lalaking mas iniisip niya pa yung kapakanan mo kaysa kapakanan niya. At yan yung pangalawang sign na pang forever na talaga siya. Ang pangatlong sign ay kapag may plano siya para sa inyong dalawa. Ito yung sign na iniisip niya na yung future ninyo together na magkasama. Paano kayo bubuo ng isang pamilya? Ilan yung bubuin ninyong anak at bahay na itatayo na magkasama kayong dalawa. Alam ninyo yung tipong gustong gusto niyang iparamdam sa'yo na ikaw yung pinakamagandang nangyari sa buhay niya. Na kahit ilang beses kayong mag-away, kahit ilang beses siyang mapagod, alam niya sa sarili niya na kayo pa rin yung magkasama hanggang sa dulo. At pinapanindigan niya yung salitang walang iwanan na kahit anumang hamon ang susubok ay hinding-hindi siya bibitaw sa inyong pinagsamahan kasi marami siyang pangarap para sa inyong dalawa. At yun ang sigurado kong pangatlong sign na pang forever na talaga siya. At ang pang-apat na sign ay kapag lagi siyang naghahanap ng paraan at hindi dahilan. Ito yung sign na lagi na lang kayong nag-aaway. O sabihin na lang natin na toxic na ang inyong relasyon, pero andyan siya palagi na naghahanap ng solusyon para magkaayos kayo.
Kasi sobra ka niyang mahal. Marunong siyang tumanggap at humingi ng tawad sa mga pagkakamali niya. Hindi man siya yung tipong palakibo, pero kaya ka niyang patawanin kapag nagbiro. Kasi sinisave niya yung relasyon ninyong dalawa na kahit ilang beses man kayong mag-away, andyan pa rin siya sa tabi mo at hinding-hindi ka niya iiwanan. At yun ang pang-apat na sign na pang forever na talaga siya. At ang panghuling sign ay kapag may takot siya sa Diyos. Hindi man siya yung palasimba o kabanal na tao, pero meron siyang respeto. At isinasama ka niya sa kanyang mga dalangin at pangarap sa buhay. Alam mo kung bakit? Kasi matagal ka niyang hiniling sa Panginoon bago ka dumating. Kaya ipagdadasal din niya na huwag kang mawala sa buhay niya ng pangmahabang panahon. Kasi takot siyang mawala ka sa buhay niya. Kasi para sa kanya, ikaw yung blessings na hiniling at iningatan niya na ayaw niyang mawala, na binigay ni Lord para sa kanya.